Hi everyone! In today's video, I want to share you guys my secret. Aba, <laughs> secret. Sobrang effective nito guys, itong hugas bigas. Ginagamit ko nga ito sa aking plants so almost 2 years na dahil ito ay sobrang effective para sa aking mga halaman. Hindi ako guys gumagamit ng kahit anong fertilizer. Ang ginagamit ko nga is itong hugas bigas. Sa mga bagong plantita dyan o new beginners, try nyo ito guys, itong aking sekreto para pampataba ng aking mga halaman. Sobrang organic, sobrang tipid. At alam nyo ba guys na yung pagdidilig natin sa halaman natin ito ay sobrang effective talaga. Ito nga yung mga bago kong propagation na lumago na rin. Ginagawa ko nga ito guys 3 times a week. Kaya gusto nyo i-try, wala namang masama kung i-try nyo at baka hiyang naman sa mga plants nyo. Ito pala guys yung mga plants sa harap ng aming bahay. Alam nyo ba yung mga plants ay nakakatulong na magbigay ng oxygen sa ating hangin. Mostly ng hangin sa ating bahay. Yan yan guys yung lagi ko ginagawa dahil yung plants ay isa sa mga stress reliever ko nga. Thank you. Bye!